That's a hotel.
Ay, si ano? Yung babaeng ano?
Babaeng.
Yung inatinan natin nun?
Hmm.
Yung Q and I. Just a minute. That is bed.
Come on, Gola.
Jomaya pa ba? Asa kagikan?
Wala man natuloy yung plan ko sa Si wala, reklamo.
Asa man si Kuan? Dimi.
Sakit ng katamaran.
Hello mga kabayan, kamusta na po ulit kayong lahat? Si Mang Jose po ito, isang O F W dito sa Canada. So today is November and malapit na ang winter ngayon dito sa New Brunswick. Kaya naman, uh, umattend kami ng isang seminar dito sa may town hall sa Merichibukto kasi first winter namin dito. And ilalagay ko na lang sa likod na background siya kasi nga uh, marami kasi itong topic niya rito and at the same time, eh, French at saka English, so much better na dito ko na lang sasabihin kung ano yung mga natackle niya sa loob ng isang oras. Pero syempre hindi natin tatapusin yung isang oras. Chip-chip lang tayo. Kung ano yung mga dapat naming i-provide na gamit, yung mga damit or jacket, earmuff, uh, gloves, yung shoes. Yung shoes, ang suggest nila is dapat may nakalagay kung ilang negative yung kaya kasi nga may tendency na mag-numb yung daliri ninyo sa sobrang lamig tas di nyo maramdaman, magkaroon daw ng frostbite. And sinabi niya rin sa amin kung, kung ano ba yung appropriate na pagdadamit sa loob ng bahay para at the same time hindi kami mag-cause ng mas malaking bill sa heater. Kasi nga, uh, according to your wear daw, bills make difference. Pwedeng mabago yung binabayaran mo sa bills na malaki. Pagka nagsuot ka ng proper na damit sa winter is ibig sabihin, mababawasan yung pag-consume nyo ng electric heater. So, isa yun sa mga nakuha namin sa kanila. Yung isa sa mga nagustuhan kong topic nila is yung pwede kayong mag-fishing kahit na may snow na or nag-winter na. Dito sa mga ilalim ng bridge na nadadaanan namin, pagka nag-freeze na lahat yan, pwede kayong mag-fishing daw dyan. So, yung ganitong fishing yan. Ang ganda, di ba? So, ibig sabihin, kahit na may yelo, pwede pa rin mag-enjoy yung mga tao dito sa pangingisda. Maraming pwedeng pagkaabalahan ng mga bata dito kapag winter time. Pero syempre, Kailangan ng konting ingat dahil nga sa sobrang lamig pwedeng magka-hyperthermia, pwede magka-frostbite. Kaya yung seminar na to is talagang tulong or magkaroon ng idea yung bawat isang mga naninirahan dito sa New Brunswick na bago, katulad namin. Dahil first time naming mag-winter dito. Pagkatapos ng seminar na to is magbibigay sila ng mga libreng winter jacket, ng gloves, ng scarf, ng earmuff, at saka ng bonnet, kasama na rin ng mga winter boots. Pagkatapos kang makatanggap ng mga ganong bagay, pakakainin ka pa nila. So saan ka pa? Tara!
Pare, oh. Oh, masarap ang kain. Ay, si Ate Bea!
Po.
Wow! Here we go. Go, go grab yours. Ah, pare, oh. Mami, yung leather jacket na nakahanger. Ah, oh. Kasi yan.
Check mo. Kate, oh. Ate, oh. Kate, check mo. Kasya ba sa'yo? Ay, maganda.
Nice. Look what I got.
Wala pa tayo.
Ako, ito na.
Pang babae ba to?
Oo, ah. Ooh. Kate, how's it?
Nakakarga ka niya.
Pare, Cardo Balintawak to.
<laughs>
Yan na sa'yo, mami, mahaba.
Mahaba.
Mm.
three X eh.
Pwede na yan. Oh, mami, baka gusto mo to.
Maganda. <laughs> Ay, oo nga.
Oh.
Ayun, no?
Pwede ba?
Oh.
Ilan, ilan ba dapat?
Pantulog.
Lahat ng gusto mo kunin, lahat kunin mo.
Pwede?
Dong, tingnan mo yung...
Uy! Pasang pang riders yan, ha?
Ay, Cardo, Cardo. Cardo Dalisay.
Oo nga pala, hindi ko naisip yun.
<laughs>
<laughs> Ito, mga mittens, oh. Mittens.
Ay, minsan kasi, minsan kailangan mo lumingon, uh, tumingin sa baba.
Wala na sa punas. Winter to, at the same time, pwede safety shoes.
Oh, win.
Steel to eh.
Mami, si Kate.
Hindi na kasya kay Kate. Meron si Kate.
Kuya,
Ay, ayaw ko na niyan.
wag to, kaya lang mabilis lumamig to.
Wala yan.
<laughs>
Ha?
Formal yan.
Parang sa akin kakasya to eh.
Mami, daling ko na to.
Oh, nakuha niya yan.
Ah.
Bali, naka-leader ka pa.
Oh, Cardo Dalisay ito.
Akin na lang yan.
Na, si Cardo na.
Kasya sa akin yan.
Pubunutan kita.
Wala, wag, wag.
Wag, wag.
Anong ano? Tingin niya brand? Pang babae ba?
Pare, oh.
Ay, walang Ayos.
Gusto nyo?
Pang winter.
Oh, yan oh, pwede na.
Oh.
Winter.
Pwede ba yan?
Yung maliit, yung maliit, maliit yung sa atin.
Oo.
Maliit yung sa atin.
Oh, hawakan ko na.
Yung sa atin heater, maliit.
Hindi mo yun.
Hindi, bibigay ko sa kanila. Maliit daw yung heater nila eh.
Gusto mo to? Gusto mo tong brown?
Kaya natin yan.
Bitbitin ko na?
Buti na,
Pwede ba yung ulit?
Oo.
bala ko rin. Wala kang, wala kang bitbit. Eh, eh, puno na.
Oo.
Hindi na akong kabit-bit.
Ako nang bahala dito. Post ko pa.
Eh, maliit, maliit yung sa amin eh. Ganito.
Post ko pa to sa marketplace eh.
<laughs>
May zipper ba? Wala.
Meron, pero hindi ko na zipper.
Gusto yun yung
Let's G.
Oh, kape mo. Ito na lang hawakan. Ako na lang.
Pwede pala yung naka-close lang kanina. Thank you. Ayan oh. Oh. Oh, dito na.
Tingin ka kay tita anak. Care.
Kita.
Okay, so five seconds po ito. So hold on your smile, okay?
Okay. Wow. Naka-video na yan. Hmm, kuha lang ako ng pang ano.
Hey, now using tongue.
Mainit.
Where to go?
Go home.
Where to go? Go to where?
Go. Go, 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 go.